Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
Mayong adlaw naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati kag mga suki sa kahanginan diri sa NYGC Blind Drama. Salamat gid sa inyo nga pagpamati kag pagsuporta sang amon nga mga presentation. Salamat gid sa mga bag-o naton nga mga subscribers. Salamat gid sa mga nagarecommend sang amon nga channel. Salamat man sa tanan nga mga blind massage nga nagapahibalo sa aton nga mga kauturan nga may ara kita sang NYGC Blind Drama. Sa sini nga adlaw, ari naman kami nga magapabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga aton ginatig-uluhan, Bulag nga Nagpalangga, Kasanag ang Ginpakita. Istorya sang mag-best friend Marco and Carmel. Diri gid lamang sa NYGC Blind Drama. Bulag nga Nagpalangga, Kasanag ang Ginpakita. Kag karon sa pagsugod gid. Ay, diri na lang ako ah. Sino tong masugat sa akon man? Mamasahe ko na ako kay Sir Romel eh.
Hello, Nong.
Bah, may nagapanawag sa akon.
Nong, ako ni Nong. <laughs> Hello.
Hi, miss.
Hi, Nong Marco.
Miss, kilala mo ako?
Oo bala. Lapitan lang ta balay. Akong ginsugo ni Tito Romel nga magsugat sa imo.
Ah, ha? <laughs> Sige, maupod ako sa imo.
Nong Marco, maguyat ka sa akon.
Ano galing ngalan mo, miss?
Ah, Carmel.
Carmel?
Oo, pero ang tawag nila sa akon dire, Caramel.
Baw, <laughs> katamis ba?
Gani, dali. Maguyat ka na sa akon.
Ano mo si Sir Romel, haw?
Tiyo.
Ah, okay. Mapamasahe ko na siya eh.
<laughs>
Oy, buang, anong ginayom-yom mo da?
<laughs> Bes, wala. Malipayon na ako.
Ano? Nga nalipay ka haw? Nagdaog ka sa loto?
<laughs> Ikaw bala katarsa gid sa imo. Hindi. Malipayon lang ako nga magkaupod kita subong.
Uy, kag ngaa man haw, sa san-o lang nga hindi kita updanay?
Hindi. Nasadyahan lang abi ako nga bisan amo ning akon sitwasyon, hindi ko ya makakita pero kaya mo ako nga updan sa madamo nga tawo.
Uy, ano gid ang lain na haw? Ano gid ya kung blind ka haw?
Kay balo ka, bes, kis-a may ara man nga nagaguide sa amon, pero daw nahuya sila nga mag-upod sa amon. Daw napilitan lang bala haw.
Normal lang na iya, kay way pa sila siguro naanad. Wala sila kabalo nga tarso ka man.
<laughs> Hindi ah. Nalipay lang abi ako nga may pareho sa imo nga kaya ako nga uyatan sa madamo nga tawo.
Okay lang. Nasadyahan gani ako eh.
Ngaa?
Kay daw center of attraction gid ta. Ginatulok ta nila.
<laughs> Tuod?
Oo. <laughs> Siguro.
Siguro nagwapuhan sila sa akon.
Agay! <laughs> Mahuya man ta eh. Sige. Maayo pa siguro mamahaw kita.
Sige, bes, akong bahala sa imo. Librehon ko ikaw.
Tuod.
Oo. <laughs> Kay balo ka, medyo nami ang ingkamanay namon kagapon sa massage. Madamo abi sang nagpamasahe eh.
Ay, oo bala. Kay subong bala nga panahon, kadamo sang lapyo ang lawas. Gusto nga mag-relax. Nami gid na tuod nga magpamasahe. Maayo pa siguro, bes. Makalabay ko to karon sa inyong massage clinic, mapamassage ko ay.
Hindi na. Sa akon ka na lang magpamassage. Libre ta ka.
<laughs> Tuod.
Oo. Dali, mamahaw na kita.
Sige.
Diin ang palamahawan man.
Ato, sa unhan. Uyat lang bala sa kamot ko. Kay tudluan ko ikaw.
Abaw. <laughs> Sige, dali.
Oy, Mare! Maayong aga sa imo! <laughs> Oy, Mare! Maayo kay ari ka. Oh, ngaa nakalagaw ka man diri sa balay? Ay, nakita mo bala, Mare, nga aton mga anak? Si Caramel bala kag si Marco? Ay, kagina, ginsugat diri ni Marco si Caramel.
Ahay, malagaw kuno sila. Ay, abaw! <laughs> Maayo gid no, kay bisan hindi makakita ang anak ko ba, katultol, magkadto diri sa balay ninyo kag sugaton ang anak mo. Ay, amo gina kay ti best friend sila mo. Sa kadugayon bala, sa ulo naman bala ni Marco ang alagyan. Ay, te, kabalo ka naman nga ang anak ko ya, halin sang gamay na, hindi na naya kakita. Pero nagapaninguha nga makalakat nga siya lang. Ay, grabe man galing anak mo, no? Kabuot man bala nga bata si Marco. Ay, Mare, ano abi kun sa ulihi? Mangaluyag si Marco kay Caramel, okay lang sa imo? Ha? Okay lang, Mare, ah. Wala man na sang kaso kay nakita ko man nga mabuot man si Marco. Kag hindi lang na, Mare, ha. Bisan hindi ya kakita ang akon anak. Pero siya pa na yung nagabulig sa akon. Nagahatag sa akon kung may kwarta na siya. Kay gaobra na siya sa isa ka massage clinic, di bala sa aton? Ay, gali? Oo. Ay, kung swertihon bala, Mare, dako man na balang iya ma-income. Pero kung kaisa, hina man kung jutay ang mga client. Ay, ang akon anak gani ho. Ginahambalan ko gina siya nga mag-eskwela sang maayo. Kay para kung makatapos na siya, makabulig man siya sa amon nga pagpangabuhi. Para mapaeskwela yaman ang mga utod niya. Ay, oo, Mare. Pero kung ano gid man sa ulihi, kag magluyagay ang duwa ta ka bata. Ah, okay man lang guro na, ah. Ha? <laughs> Oo, ah. Way ginaya sang problema, Mare, ah. Ang importante, ah, kung palangga man siya sang anak ko.
Migo Marco, abi mo, bilib gid ko bala sa imo mo.
Uy, nga man amigo Ben. Ano nabiliban mo yan sa akon? <laughs>
Ay, kay nga ah, permi gid yan nagaupod-upod sa imong babae na bala nga ano na, best friend mo na.
Oo, best friend ko, si Caramel. <laughs>
Ay, abi mo, do hindi ko bala makapati.
Ngano?
Nga best friend mo lang siya eh. Basi bala kon gahipos-hipos ka lang kag kamo na nga duwa.
Uy, <laughs> hindi ah.
Anong? Ah, matuod ba lang naobserbahan ko?
Nga ano, amigo Ben?
Nga may luyag ka kay Caramel?
Oh, ha? Ay.
Ang matuod, may pagigugma man ako kay Caramel. Naluyag gid ako sa iya. Apang nahuya ako. Nahuya ako sa akong sitwasyon.
Ay, amigo, kung naluyag ka gid man niya kay Caramel, pangaluyagi na na. Basi maunahan ka sang iban. Ay, hindi pagpaminsara ang sitwasyon mo ah. Kay bisan hindi kaya makakita, may abilidad ka man. Hindi lang sa masahe, kundi sa pagkanta.
<laughs> Uya, man ta sa imo, Migo Ben man. Ah, sa pagkamatuod, hindi ko ya sila nga sagad magkanta. Ang mga upod ko, nami na sila magkalanta.
Sino?
Sila ni Peter Gabrina bala, si Romel Pineda, si Ryan Quezon, mga nami na sila magkalanta.
Ay, tuod.
Oo. Kag siyempre si ang kilala bala nga blind man haw. <laughs> Abi mo, mga sagad na sila ya. Pero nalipay man ako nga bisan paano daw nalatnan man ko nila.
Aba, <laughs> tarso kagid bala mo.
Oo, kabalo ka nga magkanta ko, damo ang nanamian.
Ay, tuod.
Oo, sang nagligad nagkanta ko may selebrasyon. Ah, gasinggit ang mga tao mo.
Nga ano, amigo Marco?
Nga, pagkanta ko gid, ibalik, ibalik.
Ay, tuod.
Oo.
Ibalik ka sa tunga?
Hindi, ibalik ko kuno sa pulungkuan.
Ay, tarso. <laughs>
Oy, Caramel, anak. Ano nang ginayom-yoho mo? Samtang nagalantaw ka sa cellphone mo, gakadlaw-kadlaw ka gid haw?
Wala, ma. <laughs> May ginapaminsar lang ah.
Aba, may ginapaminsar o kung may ginachat?
Eh, dala na na, ma ah. <laughs>
Oy, may hambal gali ako sa imo ha.
Nga no?
Nak, nano si Marco gapangaluyag sa imo?
Ha? <laughs>
Oy, nga nagutoy-utoy kay mo yakadlaw?
<laughs> Gapatawa ka gid bala, ma. Wala ah. Friend lang kami ni Ani Marco. Best friend kami, bay.
Oo, pero nakita ko bala na. Nabatyagan ko nga may luyag ang lalaki nga ato sa imo.
<laughs> Tuod ka, ma?
Oo. Ang maayo mo siguro nga himuon, pamatyagan mo.
Ay, oo, nabatyagan ko ma nga palangga man niya ako. Siguro bilang best friend.
Hay. Nak, tapusa gid anay ang pag-eskwela mo ha. Antes ka mag-boyfriend, boyfriend.
Ma, wala man nagapangaluyag si Marco sa akon.
Pero kung mag-abot gid man ang panahon nga mangaluyag siya sa imo, nak,
Hindi man ako magbalabag sa inyo nga duha, pero kuntani tapuson mo gid ang imo pag-eskwela. Ha? Kay mga manghod mo ho, sa imo nagaasa. Oo, ma. Pero hindi gid na matabo siguro nga mangaluyag si Marco sa akon. Hindi gid, ma.
Oy, anak, ano ginapaminsar mo man? Nga nagadungan ka diray samtang nagapropungko, kag nagahigop sang kape mo nga ho? Bugnaw pa na guro sa relasyon namo ni tatay mo?
<laughs> Ikaw bala, Nay. Joker ka gid. Ay, kay balo ko, palangga mo man si tatay, kag palangga ka man ni tatay.
Ahay, ang imo bala paghigugma bala ang istoryaan ta? Ano, pag-ibig guro ang ginapaligban mo ay?
Oo, Nay. Ang matuod.
Ano?
Kuan, Nay. May naluyagan na ako nga babae.
Ay, te, natural lang na, anak. Alang-alang man nga maluyag ka sa lalaki.
<laughs> Joker ka gid bala, Nay. Kuan. Naluyag ako kay Caramel.
Ay, ti daw, insakto gid ang bana-bana ko. Nga may luyag ka kay Caramel?
Oo, Nay.
Ay, kung ako sa imo, anak, pangaluyagan mo na na. Kay ngaa, maunahan ka gid sang iban kon makanobyo na na.
Ay, amo man ang hambal sang migo ko, Nay. Ugaling nahadlok ako. Basi bala kung paminsaron niya nga kay tungod nga ginhatagan niya ako sang iya kaayo, ginkuha kong oportunidad nga ina nga pangaluyagan siya.
Ay, sus, nano man na imo man?
Basi kun magpangaluyag ako sa iya, Nay, kag maguba ang pag-abyanay namon, kag indi ni siya sa akon, Nay. Indi niya na ako pagsapakon. Ginapaminsar ko nga mas maayo pa nga best friend na lang kami. Kay mas maayo pa na kay wala pa sang break nga matabo.
Ay, anak, hindi na ina pagpaminsara, ah. Pangaluyagi na na si Caramel. Kay kung may luyag na siya sa imo, sabton niya lang kana. Pero kung wala, ti wala ta mahimo eh. At least gintry mo.
Ay, oo, Nay, no? Sige ah. Pangaluyagan ko siya. Bahala na ini. Ihambal ko sa iya nga ginahigugma ko siya.
Kung hindi mo mahambal na, i-chat ah. Total, may tukbak man ang cellphone mo.
<laughs>
Bes?
Bes?
Salamat gid gali sa pagdala mo sa akon sa church, ha.
<laughs> Madugay na nga gusto ko ikaw dal-on didto, Bes. Galing, hindi ka eh.
Nahuya abi ako.
O te, ano nabatyagan mo?
Kanami gid man gali, Bes. Labi na gid kun makapamati kita sang pulong sang Ginoo.
Amo inang pinakaimportante sa aton kabuhi, Bes. Wala naman kita sang iban pa nga padulungan. Wala naman kita sang iban pa nga dangpan kundi siya gid lang. Gani ano pang ginahulat naton? Samtang mabaskog pa kita, samtang bata pa kita, magpalapit kita sa iya. Alagaran naton siya.
<laughs> Gani, Bes. Kasadya sa mga young people ninyo sa church. Tapos ka-joker pa sang inyo pastor.
<laughs> Oo. Abi mo, Bes, malipayon gid ako kung magkadto ako sa amon nga church.
Ano to galing hambal mo sa akon?
Bes, madugay ko na ini tani nga ihambal sa imo.
Ang ano, Bes?
Bes?
Ginuyatan niya ang kamot ko.
Nahadlok ako nga ihambal ini sa imo, basi kon diri pa maguba ang aton nga pag-abyanay.
Ha? Ngaa? May sala ka bala sa akon?
Ngaa, Bes? Sala bala nga palanggaon ka?
<laughs> Ikaw, ah, ginatripan mo naman ko.
Wala, Bes. Seryoso ako sa ginahambal ko sa imo. I love you.
Ha? Marco?
Nagpangaluyag na si Marco kay Carmel sa pihak sang iya pagkabalaka nga basi maguba ang ila pag-abyanay. Apang tungod sa iya nga paghigugma sa dalaga, nagpahayag ini sang paghigugma. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang aton NYGC Love Story Drama. Bulag nga Nagpalangga, Kasanag ang Ginpakita. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Emilio D. Magbanwa. Special Sound Effect and Audio Editor, Romel T. Pineda. Ginadul-ong sa inyo sang NYGC Blind Drama, ang nagapalangga sa imo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati.